Ito po si Papi mga palangga. Yan, inaantok na po siya. Inaantok na po si Papi guys. Yan. So, hinayaan ko lang muna matulog si Papi mga palangga. Good morning, good morning. Thank you for always watching. Ito po si Papi guys, nakikinig lang po sa mga ingay sa labas. Lalo na po yung mga motorsiklo na malaki ang boses, nakikinig lang po ito. <clears throat> Napakabait ng asong ito guys. Bless sa mama anak ko, mangkakablis ka ganina. Taga Santo. Kaluyan ka sa Ginoo anak. Kay buutan kayo ka. Yan, palagi lang po itong nasa loob ng bahay si Papi guys. <clears throat> Hindi po ito maglakwat siya mga palangga. Napakabait ng asong ito. Hindi po ito nagtulad ng ibang aso na naglakwat siya. Pero si Papi, pag makalabas po siya guys, ayan, magpupo at magwiwi lang. At agad bumabalik naman siya dito sa loob ng bahay at sa tindahan guys, si Papi. Good morning, good morning, good morning! Happy Tuesday kanatong tanan. Sana pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Bigyan tayo ng maraming blessings at good health. Yan, yun lang po ang pinagpray ko mga palangga. Yun, good health, good health lang po talaga sa amin. At sana mayroong mga viewers doon na dumating, maraming viewers, sana po subscribers. Sana po. Para patuloy po kaming makatulong ni Papi guys sa mga deserving na tulungan. Nang dahil po sa, nang dahil po ni Papi guys, nakatulong po ako. Since wala na po akong trabaho, nag-awl po ako sa kumpanya at dito na po ako nagtrabaho sa mundo ng social media. Ayan. Patuloy po akong tumutulong guys, basta mayroon lang po ako. So sad to say, mayroong pagsulay mga palangga, na-admit ko sa hospital. So yung ating tinigom guys, yung ating savings, unti-unting nauubos guys dahil po mayroong mga trial sa life. Good morning, good morning. Happy, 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 happy Tuesday kanatong tanan.
Ayan, unti-unti nang umiinit guys. As usual, nandito pa din kami ni Papi sa tindahan. Good morning once again. This is Papi's update. Uh, today is araw ng Martes ngayon guys, September eight, tuig dos mil twenty-five. So, update ni Papi. Huwag po kayong mag-alala guys. Every day, every hour, every minute, every second. Magkukuha po talaga ako ng maraming video ni Papi araw-araw para po sa inyong lahat. Para po makita po ninyo si Papi kung anong ginagawa niya dito sa loob ng bahay at sa tindahan at sa labas. Yan po. Ah, relaxing lang muna si Papi dito guys sa aking paa. Yan, ang sarap ng kanyang pagtulog mga palangga sa aking paa. Yan, paborito kasi niyang higaan dito since maliit pa siya guys, si Papi. Good morning, good morning! Thank you for always watching guys. I love you all. Ito lang po muna ang update ni Papi. Ohayo gozaimasu. Happy, blissful, and peaceful morning kanatong tanan.